Usap-usapan ngayon sa social media ang aktres na si Bea Alonzo matapos siyang mamataan sa isang paliparan na kasama ang negosyanteng si Vincent Co. Ayon sa mga netizen, tila may espesyal na ugnayan ang dalawa, lalo na't ilang beses na rin silang namataang magkasama sa iba't ibang pagkakataon. Sa isang video na nai-upload sa Reddit, makikita si Bea at Vincent na magkasamang naglalakad sa airport habang dala ang kani-kanilang mga bagahe. Natural at relaxed ang kilos ng dalawa, at tila komportable sila sa isa't isa habang binabaybay ang lugar. Agad itong naging viral at pinag-usapan ng mga netizen na sabik sa mga update sa love life ng kanilang mga iniidolo. Batay sa impormasyon mula sa bilyonaryo, ang nasabing biyahe ng dalawa patungong Japan ay hindi basta simpleng lakad lang kundi isang espesyal na pagdiriwang. Ayon sa mga source, nagpunta raw sina Bea at Vincent sa Japan upang ipagdiwang ang kaarawan ng negosyanteng si Vincent Co, na kilala rin bilang tagapagmana ng Puregold Empire. Hindi na rin ito ang unang pagkakataon na nakita sina Bea at Vincent na magkasama sa publiko. May ilang netizen ang nagbahagi na dati na raw silang namataan sa iba't ibang events, at tila mas lumalalim ang kanilang ugnayan habang tumatagal. Gayunman, wala pa ring kumpirmasyon mula sa kampo ng dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Tahimik pa rin sina Bea at Vincent pagdating sa kanilang personal na buhay. Wala pa ring pahayag o kumpirmasyon mula sa kanila kung may namamagitan na ba sa kanilang dalawa o kung simpleng magkaibigan lang sila. Sa kabila nito, maraming netizen ang hindi mapigil ang kiligin sa kanilang mga palitan ng tingin at kilos na tila may malalim na kahulugan. Marami ang nagsasabing sapat na raw ang mga sweet moments nila upang pagdudahan na may espesyal ngang namamagitan sa kanila. Para sa ilang fans ni Bea, masaya silang makita ang aktres na tila inspired at blooming. Matapos ang ilang mga pinagdaanang isyu at relasyon, nararapat lamang daw na makatagpo siya ng taong magpapasaya at magmamahal sa kanya ng totoo. "Deserve ni Bea ang maging masaya," ayon sa isang netizen sa Twitter. "Kung si Vincent man yun, aba e suportado namin." May ilan ding nagbigay ng komento na hindi na dapat pang ipilit ng publiko na alamin ang bawat detalye ng pribadong buhay ng mga artista. "Kung talagang may relasyon sila, hayaan na nating sila na mismo ang maghayag kapag handa na sila," ani ng isang Reddit user. Samantala, abala pa rin si Bea sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Sa kabila ng mga espekulasyon tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, patuloy siyang nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga tagahanga bilang isang mahusay at propesyonal na aktres. Sa huli, habang wala pang opisyal na pahayag mula sa magkabilang panig, patuloy pa rin ang mga haka-haka ng netizens. Ngunit para sa karamihan, sapat na ang mga larawang naglalaman ng mga masayang sandali upang maniwala na posibleng may bagong pag-ibig na namumuo para kay Bea Alonzo.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?